silid, panahian ay naging puso ng bila, silensyo. Ang dating malamig at tahimik na espasyo ay naging isang pugad ng malikaing enerhiya. Sa ilalim ng gabay ni Lira, hindi lang ang tatlong manikang leon ang nabuo. Gumawa sila ng mga una na hubis bituin, mga kumot na may disenyong sasakyan at maliliit na hayop na gawa sa retaso. Bawat tahi, bawat gupit ay isang hakbang palayo sa kalungkutan. Si Makisin, na laging seryoso, ay natuklasan ng kasiyahan sa paglikha ng mga pattern. Si Maliksi, na dating mapanira, ay naging eksperto sa paglalagay ng balaman sa mga manika. Tinitiyak na ang bawat isa ay malambot at perpekto sa yakap. At si Mahinay, sa kanyang tahimik na mundo, ay nagpakita ng isang pambihirang talento sa pagpili ng mga kulay na para bang bawat sinulig na kanyang pinipili ay may kwentong sinasabi. Hindi na lang sa loob ng silid, panahian na nanatili ang pagbabago. Dinala ni Lira ang kanilang malikaying proyekto sa labas. Sa dating abandonadong hardin sa likod ng bahay, nagsimula silang magtangin, hindi lang mga bulaklak kundi pati mga gulay. Natuto ang mga bata na dumisa ng kanilang mga kamay sa lupa na madama ang koneksyon sa isang bagay na tumutubo at nabubuhay habang pinagmamasdan ni Armand ang lahat ng ito mula sa bintana ng kanyang opisina. Isang damdamin na matagal na niyang kinalimutan ng unti. Unting bumabalik, kapayapaan. Ang mahigpit na kontrol na pinaniniwalaan niyang kailangan niya para protektahan ang kanyang mga anak ay dahan, dahang lumuluwag. Nakikita niya silang tumatawa. Nakikita niya silang nagiging bata. Muli. At, sa gitna ng lahat ng iyon, si Lila. Hindi na lang siya isang empleyado. Siya ang araw na nagpatubo sa mga halaman sa kanyang hardin. Ngunit may mga ahas na nagkukubli kahit sa pinakamagandang hardin. Si Beatrice, na nakakaramdam na nawawalan na siya ng lugar sa buhay ni Arman, ay nagpa siya na kailangan na niyang kumilos. Hindi sa patang simpleng pagdududa, kailangan niya ng isang bagay na sisira kay Lira ng tuluyan. Sa pamamagitan ng isang pribadong investigador, nakuha niya ang lahat ng detalye tungkol sa nakaraan ni Lira, ang buong medikal na ulat tungkol sa pagkamatay ng kanyang anak, ang mga record ng kanyang pagpapatingin sa isang psychiatrist para sa matinding depression at ang mapait na ligan na labanan sa pamilya ng dati niyang asawa. Sa mga kamay ni Betras, ang trahedya ni Lira ay naging isang sandata. Malapit na ang kaarawan ng kambal. Ito rin ang anibersaryo ng pagkamatay ni Ilara. Sa loob ng dalawang taon, ito ay isang araw ng mabigat na kalungkutan sa Bela. Ngunit ngayon, nagmungkahi si Lira ng isang bagay na iba. Bakit hindi natin ipagdiwang ang buhay niya sa halip na ang kanyang pagkawala? Sabi niya kay Arman isang gabi, Maaari tayong magpalipad ng mga parolang papel sa hagin. Bawat isa ay may sulat para sa kanya nag. Aalangan si Arman, sa simula, ngunit nang makita niya ang pananabik sa mga mata ng kanyang mga anak nang marinig nila ang ideya. Pumayag siya. Ito ang pagkakataong hinihintay ni Betis. Alam niya na si Maliksi ay may matinding allergy sa isang particular na uri ng industrial, glidy na pandikit. Ang allergy na ito ay minanapan nito sa pamilya ng kanilang ina. Isang bagay na alam, na alam niya. Ngunit hindi alam ni Lira. Isang gabi, dalawang araw bago ang karawan, habang ang lahat ay natutulog. Pumasok si Beitray sa bilag gamit ang sarili niyang susi. Dumiretsyo siya sa silid. Panahian. Maingat niyang kinuha ang bote ng noon. Paksin na pandikit na ginagamit ni Lira at pinalitan ito ng isang halos kaparehong boli ng nakalalasong pandikit na binili niya. Itinago niya ang orihinal na bote sa ilalim ng isang tungpok ng mga retaso. Ang kanyang plano ay simple, ngunit demonyo. Tumati niyang araw ng kaarawan. Ang umaga ay puno ng isang kakaibang halo ng kalungkutan at pag-asa. Sa hapon, nagtipon silang lahat sa silid panahiyan para gawin ng mga huling parolang papel. Ang bawat isa ay abala sa pagsusulat ng kanilang mga mensahe. At lira, paabot po ng pandikit, sabi ni Maliksi na siyang inatasang magdikit sa mga dulo ng papel. Sige, mahal, sagot ni Lira, abala sa pagtulong kay Mahinay na iguhit ang kanyang mensahe isang larawan ng isang pamilyang may limang tao na magkakahawak kamay sa ilalim ng araw. Kinuha ni Maliksi ang bote ng pandikit at nagsimulang magtrabaho. Pagkatapos ng ilang minuto, nagsimula siyang umubo. Isang tuyong ubo sa simula na sinundan ng pamumula ng kanyang mukha. Anak, ayos ka lang. Tanong ni Armad na agad napansin ng pagbabago. Piglang nahirapang hunin niya si Maliksi. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa takot. Hindi po, ako. Makahinga. Garalgal niyang sabi. Isang iglap, ang masayang silid ay naging isang etsena ng purong sindak. Inuhat ni Arman ng kanyang anak habang si Lila naman ay nagmamadaling tumawag ng ambulansya. Sa gitna ng kaguluhan, aksidenteng natabig ni Beatrice, nakadarating lang para sa pagdiriwang, ang isang kahon ng mga gamit ni Lila. Kumalat sa sahig ang laman nito, mga sinulid, gunting, at isang maliit na bote ng kanyang lumang gamot para sa depression. Sa ospital, ang bawat minuto ay parang isang walang hanggan. Nang sa wakas, ay lumabas ang doktor at sinabing stabal na si Malitsi, isang kolektibong buntong. Ininga ng ginhawa ang pinakawalan nila. Ngunit sa sandaling iyon, sinimulan ni Bikai sang kanyang huling pag-atak. Umiiyak, niyakap niya si Armand. Armand, muntik na nating mawala si Lixi. Salamat sa Diyos, at ligtas siya. Pagkatapos, tumingin siya kay Lira ang kanyang mga mata ay puno ng kunwaring awa. At ako sa rin, Lira, alam kong mahirap ang pinagdaanan mo, pero paano mo nagawa ito? Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong ni Lira. Ang pandikit. Sabi ni Beatrice, itinuturo ang bot na dinala ng isa sa mga medik. Alam nating lahat ang allergy ni Lixie, bakit ka dagamit ng ganitong krasi ng pandikit? Hindi ko alam, sabi ni Lira. Ang kanyang boses ay nanginginig. Hindi iyan ang pandikit na ginagamit namin. Ang sa amin ay ligtas para sa mga bata. Mumiti si Betras ng mapait. Inilabas niya mula sa kanyang bag ang isang folder at iniabot ito kay Armand. Armand, ayokong gawin ito pero kailangan mong malaman ng katotohanan. Nanginginig ang mga kamay na binuksan ni Armand ang folder. Sa loob, nakita niya ang mga kopya ng mga medical record ni Lira, mga ulat tungkol sa kanyang malalim na depresyon. At ang pinakamasakit, isang pahayag mula sa dating niyang na nagsasabing si Lira ay hindi matatag at isang panganib sa mga bata. Nakita mo ba Armand. Pulong ni Beatrice ang kanyang boho sa saypalang lason. Hindi niya sinasadya. Marahil. Nagdadalang hati siya. Nalilito. Nakita niya sa mga anak mo ang anak na nawala sa kanya. At nayon, sa araw na ito, sa araw ng pagkamatay ni Ilara, baka hindi niya nakayanan. Tumingin si Armand mula sa mga papel patungo Lira. Ang kanyang isip ay isang bagyo ng takot, pagdududa, at ang mga lason na salita ni Beatrice. Nakita niya ang babaeng nagbalik ng tawa sa kanyang tahanan, ngunit niya yon. Sa likod nito, nakikita niya ang anino ng isang babaeng hindi matatag. Isang panganid. Umalis ka, sabi ni Armand. Ang kanyang boses ay mahina, ngunit puno ng yelo at bakal. Natigilan si Lira. Armand, pakiusap, maniwala ka sa akin. Sinabi kong umalis ka. Sigaw niya, ang kanyang boses, ay umalingaungaw sa puting pasilyo ng ospital. Huwag ka nang magpapakita sa akin, o sa mga anak ko, kahit kailan. Tinalikuran ni Lira, ang mga luha, ay bumabagsak na sa kanyang mga pisni. Ang hardin na maingat niyang Itinanim sa bila silensyo ay biglang nilamon ang isang nakakapasong apoy at ang natira na lang ay abo. Sa pag-alis ni Lira, ang bila silensyo ay muling nilamon ng isang katahinikan na mas malalin at mas nasakit kaysa dati. Ang silid, panahian ay muling isinara. Ang mga manikang hindi natapos at ang mga parolang papel ay naiwang nakakalat mga testamento, sa isang kaligayahang biglang pinatay. Ang hardin sa labas, na minsay nagsisimula ng mamukadkad, ay undi, unting nalanta, hinahanap ang kamay na nag. Alaga dito. Ngunit ang pinakamatinding tinamaan ay ang tatlong bata. Ang liwanag na dinala ni Lira sa kanilang mga mata ay muling namatay at napayitan ng isang kadilimang puno ng pagkarito at sakit. Si Malitsi, matapos gumaling, ay naging mas mapanira pa kaysa dati. Ngunit ngayon, ang kanyang mga kilos ay may kasamang galit na nakadiretta sa kanyang ama. Si Makisig ay nagtayo ng isang pader ng yelo sa paligid niya. Hindi na niya kinakausos si Alman. Tanging tango at iling na lang ang kanyang mga sagot. Ngunit ang pinakakawawa ay si Mahinay. Ang maliit na pag asang natagpuan niya, ay tuluyang naglao. Umalis siya sa kanyang tahimik na mundo. Yakap. Yakap ang manikang inayos ni Lira, na ngayon, ay tila ang tanging alaala -ala na lang ng isang masayang panahon. Paulit, ulit niyang hinahaplos ang butones, na mata nito, na para bang doon niya hinahanap ang nawawalang kalina. Si Arman ay nalulunod sa sarili niyang impyerno sa isang banda, naroon ang matinding ginhawa na ligtas ang kanyang anak. Sa kabilang banda, naroon ang bigat ng kanyang desisyon. Pinilit niyang paniwalain ang sarili na ginawa niya ang tama. Napirotektahan niya ang kanyang pamilya mula sa isang pangal. Ngunit tuwing gabi, kapag dumadaan siya sa ng pinto ng silid, panahian, o kapag nakikita niya ang tatlong malungkot na anyo ng kanyang mga anak, isang matalin na pagdududa ang tumutpusok sa kanyang puso. Ang pagdududa na yon ay nagsimulang lumaki, pinapakain ng mga maliliit na bagay. Isang araw, nakita niya si Makisig sa hardin, sinusubukang bunutin ng mga damo sa paligid ng isang osbong ng kamatis, isang bagay na itinuro sa kanila ni Lira sa isa namang pagkakataon, narinig niyang humuhuni si Maliksi ng isang kantang madalas tawitin ni Lira habang sila'y nagtatawaw. Ang mga ito ay maliliit na multo ni Lira na gumagala sa kanyang tahanan mga paalala ng isang buhay na nawala sa kanila. Si Beatrice, sa kabilang dako, ay ipinagpatuloy ang kanyang papel bilang ang perpektong tita. Araw, araw siyang nasa dila nagdadala ng mga mamahaling pagkain, at laruan, sinusubukang punan, ang puwang, na iniwan ni Lira. Ngunit ang mga bata, ay hindi tumutugon. Ang kanyang mga regalo, ay hindi ginagalaw, at ang kanyang mga pagtatangkang makipaglaro, ay sinasalubong, ng malamig, na katahimikan. Isang gabi, halos isang linggo na mula nang umalis si Lira, hindi na nakayanan ni Armand ang katahimikan. Pumasok siya sa silid ng mga bata. Si Makisid at Malitsi ay nagkukon maring tulog. Si Mahinay lang ang dising, nakaupo sa kanyang kama, umiiyak ng walang tunog. Ang kanyang maliliit na balikat ay nangininig. Sa kanyang kamay, hawak niya ang manika, na ngayon ay may babong sira bahadyang natastas ang tahi sa braso, dahil sa paulit, ulit niyang pagpisil dito. Naupo si Armand, sa tabi ng kanyang anak. Anak, anong problema? Mahina niyang tanong. Inabot niya ang kamay para kunin ang manika. Halika, aayusin ni Daddy. Pero sa halip na ibigay ito, mas lalong hinigpitan ni Mahinay ang yakap dito at kumatwas palayo sa kanya. At pagkatapos, sa gitna ng kanyang mga hitdihi, ang mga salitang mataga ng nakakulong sa kanyang didid ay sumabog palabas. Ikaw! Ikaw po! Pin! Paalis mo siya! Sigaw ni Mahinay. Ang kanyang munting boses ay basag at puno ng sakit. Si Tita Beatrice! Dinaya niya tayo! Pinalitan niya! ang pandikit, nakita ko po na si Armand. Ang mga salita ng kanyang bunsong anak ay parang isang kidlat na tumama sa kanya. Ah, anong sabi mo, anak? Nakita ko po siya. Pagpapatuloy ni Mahinay, ang mga salita ay tuloy. Tuloy na ngayon. Nung gabi, pumasok po siya sa silid. Akala ko po si Ate Lira. Pero, kinuha niya yung pandikit natin. Tapos, may inilade siyang bago. Amoy, amoy pugamot. gamot. Iglang nag. Ubnay, ubnay ang lahat. Sa isipan ni Arman. Ang reklamo ni Makisig na amoy gamot, ang gamit ni Titan Betis. Ang bigla pagdating ni Betis sa mismong oras ng kaguluhan. Ang kahandaan nito, sa mga dokumento laban kay Lira. Isang nakakabining galit ang kumulo sa loob niya, isang galit na hindi para kay Lira, kundi para kay Beatrice, at isang mas malali at mas masakit na galit para sa kanyang sarili. Naging bulag siya. Nagpadala siya sa takot. Inalikan niya sa noo si Mahinay. Magpahinga ka na, anak. Pangako. Aayusin ko ito hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Pumaba siya at dumiretsyo sa kanyang opisina. Pinuksan niya ang kanyang computer at pinanood ang recording ng security camera mula sa pasiyo ng ikalawang palapag. At nandabuhon na. Malinaw na malinaw. Ang tanino ni Betwise na pumasok at lumabas sa silid. Panahian dalawang gabi bago ang kadawan. Ang katotohanan ay isang suntok na halos nagpabagsak sa kanya. Hindi niya pinalayas ang isang panganin. Pinalayas niya ang tanging taong nagtangkang buuin muli, ang kanyang wasak na pamilya. At niyakap niya ang mismong demonyong sumisira sa kanila. Kinabukasan, maagang dumating si Bitas, may dalang basket ng mga prutas ang kanyang muka ay nakasuot ng maskara ng pag. Aalala, kamusta na ang mga bata? Tanong niya. Inarap siya ni Armand. Ang kanyang muka ay kalmado. Ngunit ang kanyang mga mata ay nad, aapoy. Nakita ka ni Mahinay, betles. sabi niya. Ang kanyang boses ay walang emosyon. Nawala ang ngiti ni Anong Pinagsasabi mo, nakita kanyang palitan ng pandikit. Sa isang iglap, ang lahat ng pagkukunwari ni Beatrice ay gumuho. Ang kanyang mukha ay naging isang anyo ng galit at inggit. At ano ngayon? Sigaw niya. Ginawa ko iyon para sa inyo. Pala protektahan kayo sa kanya. Isang babaeng sila ang ulo. Ang tanging sila dito ay ikaw malamig na sabi ni Arman. Nagsinumaling ka, nanakit ka ng mga inosenteng bata, at ginamit mo ang salili kung takot laban sa akin. Lumabas ka sa bahay ko. At kung susubukan mong lumapit sa mga anak ko ulit, sisiguraduhin kong hindi ka na makakakita ng sikat ng araw. Nang umalis si Beatrice, isang katahimikan ang muling bumalot sa bila. Ngunit ngayon, ito ay katahimikan ng pagsisisi. Tuminala si Armand at nakita niya ang kanyang tatlong anak na nakatayo sa itaas ng hagdanan, nakikinig sa lahat. Naglakad siya, papuntas sa kanila. Lumuhod siya sa harap nila, kaya't magtakapantay na sila. Tumingin siya sa mata ng bawat isa. Nagkamali ako, sabi niya ang kanyang boses ay basal. Nagkamali, si Daddy. Patawarin niyo ako. Niyakap siya, ang kanyang tatlong anak. Isang mahigpit na yakap ng pagpapatawad. Kailangan natin siyang hanapin, bulong ni Makisig sa kanyang tina. Kailangan nating ibalik si Ate Lira. Tumango si Arman. Alam niya kung ano ang dapat gawin ang paghingi ng tawad sa kanyang mga anak ay ang unang hakbang. Ang susunod at ang pinakamahirap sa lahat ay ang hanapin ng babaeng winasak niya at humingi ng kapatawaran. Ang kanilang paglalakbay para mahanap muli ang nawawalang puso ng kanilang tahanan na nagsisimula pa lamang. Ang paghahanap kay Lira ay naging isang misyon para sa pamilya Del Fuego. Hindi ito simpleng paghahanap ng isang nawawalang empleyado. Ito ay isang paglalakbay para mahanap ang nawawalang piraso ng kanilang puso. Sa bawat bayan na kanilang pinupuntahan, si Arman ang nagtatanong sa mga tao habang ang tatlong bata, naman, pitbit ang mga manikang leon na kanilang ginawa, ay ipinapakita ang litrato ni Lila na nakuha ni Arman mula sa kanyang mga papeles. Nakita niyo po ba ang adlira namin? Tanong nila sa lahat, ang kanilang mga boses ay puno ng pag-asa. Pagkatapos ng halos isang linggong paghahanap, isang impormasyon ang nagdala sa kanila sa isang maliit na bayan sa tabi ng dagat. Isang lugar na malayo sa inay ng syudad kung saan ang hangin ay amoy ng alat at ang tunog ng mga alon ang musika. Tuon, sa isang maliit na pagawaan ng palayok na tinatawag na ang muling paghubog, natagpuan nila siya. Nakatayo si Lira sa gitna ng isang grupo ng mga lokal na bata. Ang kanyang mga kamay ay puno ng luwad. Tinuturoan niya sila kung paano humubog ng maliliit na tasa at mangkok. Ang kanyang buhok ay nakatali nang simple, at ang kanyang damit ay may mga mansa ng putik. Mukha siyang mas payat at may bakas pa rin ng kalungkutan sa kanyang mga mata. Ngunit mayroon ding isang bagong kapayapaan sa kanyang kilos. Isang kapayapaang natagpuan sa paglikha at pagtulong sa iba. Tumayo si Arman sa di kalayuhan. Kasama ang kanyang mga anak. Ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas. Anong karapatan niyang guluhin ang bagong buhay na ito? Ngunit ang mga bata ay hindi na makapagintay. Sabay, sabay silang tumakbo palapit kay Lila. At Lila, napatigil si Lila sa paggalaw. Dahan, dahan siyang lumingon at nang makita niya ang tatlong pamilyar na mukha, ang hawak niyang luwad ay nahulog sa sahid ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat at pananabik. Hindi sila nagsalita. Sa halip, isa, isang itinaas ng mga bata ang mga manikang leon na kanilang dala-dala. Ang mga ito ay hindi perpekto, may mga tahi na hindi pantay at mga bahaging medyo tabingi. Ngunit bawat isa ay puno ng pagmamahal. Si Mahinay ang unang lumapit inabot niya ang kanyang leon, kay Lira. Para sa inyo po. Bulong niya, ang kanyang boses ay malinaw at matatag. Inawa namin. Ang simpleng mga saitang iyon ang bumasag sa lahat ng padel na itinayo ni Lira sa paligid ng kanyang puso. Lumuhod siya at niyakap ang tatlong bata ng napakahidpit habang ang mga luha na hindi na niya inaasang putulo pa ay malayang dumaloy sa kanyang mga pisni. Nang mag, angat siya ng tinin, nakita niya si Armand na nakatayo sa kanyang harapan. Ang lalaking nagtaboy sa kanya ay wala na. Ang kaharap niya ngayon ay isang lalaking basag. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisising hindi kayang ilarawan ng mga salita. Hindi siya naghanap ng dahilan hindi siya nagpaliwanag. Tumingin lang siya sa mga mata ni Lira. Ira, sabi niya, ang kanyang boses ay garalgal at puno ng sakit. Patawarin mo ako. Patawarin mo kami. Pakiusap. Umuwi ka na. Ang salitang umuwi ay hindi lang tumutukoy sa Bela. Ito ay isang paanyaya, pabalik sa isang pamilya. Tumingin si Lila sa apat na lalaki sa kanyang harapan, isang ama na natutong anini ng kanyang pagkakamali at tatlong bata na hindi sumuko sa paghahanap sa kanya. Alam niya na ang pagtakbo ay hindi na isang pagpipilian. Ang pulay na paghilom ay hindi matatagpuan sa pag-iisa, kundi sa tiling ng mga taong handang tumulong sa iyong buuin muli ang iyong sarili. Dumango siya isang simpleng tango na naglalaman ng pagpapatawad, pag-asa, at isang pangako ng isang bagong simula. Ang pagbabalik sa bila, silensyo, ay ibang, iba. Sa pagpasok pa lang nila, ang dating mabigat na katahimikan ay napalitan ng sigla. Ang unang ginawa ng mga bata ay buksan ang lahat ng bintana na para pinapapasok ang bagong hangin at itinataboy ang lahat ng alaala ng kalungkutan. Pinuksan nilang muli ang silid, panahian, at sa pagkakataong ito, si Arman na mismo ang tumulong sa kanila na tapusin ang mga parolang papel. Kinahapunan, abang ang araw ay dahan, dahang lumulubob, at nagpipinta sa kalangitan ng kulay kahel at rosas, nagtipon silang lima, sa hadin ang mga nalantang halaman ay unti, unti na nilang binubuhay muli. Awak ng bawat isa ang isang parolang papel, bawat isa ay may nakasulat na bagong mensahe, hindi na lang para kay Ilara, kundi para sa lahat ng kanilang mga pangarap at pasasalamat. Sabay, sabay nilang pinalipan ng mga parol. Pinanood nila ang mga ito habang unti, unting umaakyat sa langit, mga munting bituin ng pag, asa sa papalapit na takit, si Lin. Si Mahinay ay daldal ng daudal, Ikinukwento ang bawat detalye ng kanilang paglalakbay. Si Malitisi ay malakas na tumatawa sa isang biro ng kanyang kuya. At si Maktisig sa isang kilos na nagsasabi ng lahat ay mahigpit na nakahawak sa kamay ng kanyang ama. Nilapitan ni Arman si Lira dahan, dahan niyang ipinulukpot ang kanyang mga braso sa baywang nito at magkasama nilang pinanood ang huling sinan ng araw. Ang tatlong bata ay lumapit at yumakap sa kanilang dalawa. Bumubuo ng isang perpetong bilog ng pagmamahalan. Ang bila, silensyo, ay hindi na isang bahay ng katahimikan. Ang mga pader nito, na dating Sunisigaw so, sa sakit ay nayon ay umaaling mau sa tawanan. Ang Hardin, na dating tigang, ay nayon ay isang lugar ng mga bagong usbong. At ang pamilyang minsay na wasat ng kahedya at kasinumalinyan ay muling nabuo. Hindi sa pamamagitan ng dugo lamang kundi sa pamamagitan ng mga pusong piniling magpatawag, magtiwala at magmahal muli ito na ang kanilang tahanan